Mga anak ta. O, oh, ikaw na. Mm. Oh, alin na. mukaw anak ta. Gusto na, magkataan yun. Trya na, yapang ha. Sige, sige. Mga anak ta. Maui, hayak ka, ayo. Lahat ka ni Kondina na.

Ano naman ka, Day? na to ulit kita-kita pa tapos di na siya di makita sa Facebook. Wala na kay Pus-Pus? Hindi naman kay Pus-Pus. Hindi naman kay Pus-Pus yan sa live. Ikaw? gusto mo dito? Okay, okay. okay Radyuggo, Day. Ayoko ka palaki Ikaw d'yo na akong gusto mabal-an. nag naman ka. Uy, gusto na ako mabal-an yung pinamuhi. Nag-uusahan naman ka rin. Interesado e, kayo po. Manood to tabi? Ano wala na masyadong parang lang parang lang. una So, oh, nang kay Active Gayo ka sa Twitch. Parang TV na. Ano Ito ang mas sa ako ang mga... Kasi ako ang... Madi na-sense. Madi na-sense. ginadala-dala. I'm supposed to leave for my name. Oh. Ma, lakaw ako kuha kay mag-Bible study sa Manila Pastor. Sige ha, mag-amping ka, di ka mapag-gabi ha. Mag-uulman ka sa kuha, ma. Uy nga naman si Lord nag-amping na ako. Naon sad na. Ana jud papadayon pagpangalagad ha kay matanon pa ka daghan pa mabuhat dahil sa Ginoo. Gani man no nya salamat pagka sinyo ni Papa ha kay dako kay suporta sa ko bisan pag gamay na times time sa inyo ha mas dako pa akong time sa simbahan. Okay lang nakoy, kay sana man adik ka. <laughs> Gani pud ma. Ah, sige na kay daghan pa buhaton. Sige ma, love you. I love you to na. Puno kayo ko sa kadasig ka ni nga mo share sa pulong sa Ginoo. Fulfilling kaayo sa pagbati nga magamit alang sa iyang kahimayaan. Ug mo nang ginaingon sa Psalms chapter 31 verse 24. Pagmalig-on o pagmarasigon, kamong tanan nga nagsalig sa Ginoo. Ang kinabuhi sa tao dinhi sa yun. Adunay kasiklasing mga pagsulay ang atong pag-aagian. Apan para kanatong nagsalig sa Ginoo, gitudloan kita niya nga magmasaligon ug magmadasigon kita aron maanda ang atong kinabuhi sa umaabot. Walay kapoy-kapoy basta para sa ginoon. Bisag init sa gubangon, aron nang gibasang niyaw, ang maayong balita. Wala yung huna ang maingon sa uban, Masang importante na makadani ug daghang palag padung sa tiilan sa ginoon. Walay undang nga pagdayig. Gigamit ang tingog para sa Diyos. Ang mga ngabil puno sa pag-awit o pagpasalamat. Ginalid ang tibo kong aron na ang daigo ng Diyos sa Bisan pa man nga ako mismo daghan o ginaagian sa kinabuhi, o bisan ako na ako'y kaugaling mong pagsulay, ginadasig hapon nako ako akong mga amigo nga nangaluyak ug nawad ang paglaom ng mga lagad. Ang mga ngisi bunga sa kalipay. Dili matanggal, labi na ako makauban na po ang akong mga minahal sa kinabuhi. Ginapakita na ang gugma ni Kristo, pinaagi sa pagigugma kanila sa tinodanay. Paghatag upanahon panahon nga ng makikistorya o magkamusta ay. O pinaka-importante sa tanan, ang paghatag upanahon panahon sa pagbasa o pagpamalandong sa pulong sa ginoo. Nung mo'y nakatabang na ako aron makatpo na ugmag kinabuhi isip Kristohanan. Kini nga mga pulong gahatag o kaalam nga makatabang aron magiyahan ang tanan natong desisyon sa kinabuhi. Tungod aning tanan, abin akong ligon gid ko. Ligon yung matubang bisan unsa paman nga bagyo ang moabot og dini matarog bisag unsay mahitabo. Apan, tinuod di ay ang ginaingon na dini magkumpiyansa. Mm. Action gani yun na ano. Um. Pero, dahil pa yato brad ba? Mm. Ang inahangad kay itong mga batanong karun sa ka youth leader. Hmm. Hmm. aduna na ba mo ma-recommenda nga batanong nga maayosan para aning opposition? Mm. Pwede mag-guro si Hope. Total, kailan naman ang mga youth na siya ha. Tapos, maayos at siya ng ehemplo sa mga kabataan na ito sa simbahan. Ay, ala nga ni ko anak kay Hope ba? Ano man? Alam nga niyong Kim Rod, di mo ba siya angayan sa kanak posisyon? bitaw tao ka, Brad. Murag na pa yun. Kailangan i-develop siyang gasa ba? Wood Brad. Dapat jit ko yung nabantayan di Akalila. Ang saman sabi. Di man sa pagkakom, Brad. Apan sa panahon nga siya mag-lead sa ito ang praise and worship, uga man kayo? Ug... Labaw sa tanan, sa panahon po niya siya magdumala sa itong paawit, di gud na ko mabatian presensya sa Ginoo diha kaniya. Dili man sab siguro ina na Brad oy, Kay ang atong relasyon man sa Ginoo ang importante aron mabati nato iyang presensya. Mao ra sad ako na obserbahan, Brad. Gisulti ra pud nako kung unsay angay pa nga i-develop diya kaniya kay sa ko nakita sa pagkakaron ang anointing murag kasi na blip man kay Brad. Kana pug mag-evangelize sa dalan ba? Bro, magwala ba na panaling na iya ang kay Bula, Jude na lipay sa iya, ha? Aron ta, mahimong panalangin sa uban. Labi na sa kanang wala pa nakaila kay Kristo. Kaya nga, Jude, ang Sakto, ka diha, Brad. Kay, usap po biya sa mga rason nga, why dihog ang atong mga katawahan tungod rin sa binuhatan nga sala. Dili ba mo na ato atong egson, Brad? Oo, oh, mong namatikdan sa iyang espiritu, Brad dili jud ta og appoint ba kasi mo unsa pa ang gluton sa Ginoo dili on jud nato tong naay sa Ginoo but ba niya pasabot nga walay dihog si hope ah Ginoo gyud na sayo na lang, Brad kay ra magyuy hmm. na napabalo sa kasuluran sa tao di ba Ginoo na jud bala na sis, kanang mo ma na ako uli ha, ginapangita naman ko ni mama. Murag, well, sa'yo po man, anong ka? taisa. okay ra ka? Oh, okay ako. ko eh. naroon dyan may ni mama. Okay. Sure ka nga, okay ra ka ha? Palagi, promise. Sige, bye. Bye, Hope. God bless. Sakit ka ilang ipangulong sa ako. Na-question akong pagpangalagad o pagpagamit niya sa Diyos. Miski ako ni Christian og apil sa Ginoo. Lord, giubanan ba gid kuno mo? Nganong murag wala ko na himong panalangin sa ila. Dili gid nako madawat nga magigana sa among mga leader, mga tao nga giisip nako na ang kauban sa pagtuo. Wala na ako kasubot sa akong gibati ug dito na nagsugod ang akong kaluyohon. Pagkawalag paglaon. Oh, sayo man lagi ka. May ba na mo yung activity sa church karon? ron? Hope, man ka? Okay ra ka? Muli ko sa balay nga walay makita ang kalipay sa akong panagway. Puno sa pagduda o pagbasol sa kaugalingon. Lisod o dili ko kadawat. Wala ko kabalo ang saon na ako paglabang ni pagsulay. Walay laing mihonghong sa ako kundili ang pagbasol sa kaugalingon. Pasig dili jud ko epektibo. Nagpakaroon ingon rab ko? Tinawag ba ko sa ginoo? Wala ko'y makita nga kahayag. Puros kang ang ipalibot na ko. Ang akong paglaong nawala. Akong pagtuo na luya. Ang akong kalipay na kawat. Ang saon na ko na ay dalabugat. Pila kaadlaw ang milabay. Kigusto nga na ako magpabilin sa kwarto. Wala na ako batia ang maging istorya Kinsa. Miski ang pagbasa sa Biblia, wala na nako ako mabuhat. Wala na sad ko mi-appeal sa mga Bible study o evangelism sa among grupo. Aramasang niyaw apil na ang pagiging worship leader, ako ang wala na sad na atiman. Tungod kay na sa akong utok, nga dili ko epektibo. kabalusad ko nga nagkuul na akong inahan. Gusto mo na akong ipakita nga opera ko, apang dili matago og maikalimod sa akong lawas na dili ko ko okay. Ginaistorya ko ni mama pero wala ko matubag niya kay gusto rin ako mag-inusara. nag ra na ba ko ko? Naapa ba'y ginoon nag-uban nako? Kung wala, bas hindi dyan ko niya anak, dili dyan ko niya tinawag. Oh, sorry. Huh? Mm -hmm. hey, wala ka? Kaya Wala ko biha. Sa mga Sa mga panahon na nag ka. Okay lang eh. Kasi kumugot ko nandiyan naman. po ko anong sitwasyon. Eh, hey, kuwa so, um, nagpaglaong mo. Ha, may gulo. Oh. Ayun siya kalinti ko. Kinsa siya nga... Diyos, siya nga kinabuki. Mauganyi. No, bilin ako siya isip Jo. Pero ako, kailan mo ko niya isip anak? wala ka niya gigamit para lang sa wala ko. Matanan na ay rasyon. Okay. Yung pinaka-maayal yung mga buhato no? na. Kuram ko na lang sa, sa ginoo. kasi ka siya pag doon din sa ginoo. Okay, so kung pa, matanan na siya sa yun. May tabo ka ng na tuwag ina ay rasyon. pag oh. Our prayer is our you to God's Ano muna lang sa ako ho ka. Ah, oh, problema. Ayaw ka ulaw ka to sa'ko, ako ah. Tawagin ako, ko, andam dito pamaminaw sa imo ha. Ano niya, hapon-hapon naman siguro. Muna lang sa ako sa imo ha. Kul ang pinggaya ha. Ginoo, sa akong giagian nga pagsulay, karon ko kabalik og duol sa imo. Pasaylo ako kay nakalimot ko unsa ka importante ang pag-ampo. Karon ni duol ko aron maminaw sa imong tingog. Nagkinahanglan ko og katubagan sa akong mga pangutana. Wala na ko kabalo asa ko padulong o kung asa ko moadto nga dalan. Magpabilin na lang ba kung ingon ani? Walay paglaom, walay kalipay walay kalinaw sa akong panghunahuna o pagbati, na minahanglan ko o tabang ang kining kabugaton mahimong gaan. Pero unsaon man, Asa ka mo anto? Di ba man ka aron nga mga tubag? Di ba ka anda maminaw nako? ko? Nakalimot na ba ka sa akong pulong? ang akong saan magpabilin nga tinuod. Daghan ug pwede masulti ang tao sa iyang isig kaingon, Mahukmanun ang tawo, tao, apan sayop kini kay naglantaw lamang siya sa iyang makita, Ug ang tinuod wala siya makahibaw sa kasing-kasing sa iyang isig ka tao. Apan, ako nga imong Diyos, nasayod sa tanan. Gikan pa sa imong pagkahimugso, hangtod garon ug sa katapusan nakaila na kuni mo o gihigug manatik daan. Dili tao ang muhatag kanimo o bili. Dili tao ang muhatag o kahulugan sa imong kinabuhi. Kundili ako. Ako nga imong Diyos. Busa unsaman saman ang imong gikaluyahan. Nasayod ako sa imong gipangbuhat para sa buluhaton. Ang pagsangyaw, pagdayig, maayong relasyon o pakighigala sa uban. Pagpangalagad o pagsimbakan ako, Nakita na ko unang tanan ng paghago. Ugtumod ni ini, hatagan ko ikaw o ganti. Apan ang saunin mo pagkuha sa ganti kung di ka mula hutay o magpabilin nga luya? Ayaw ka kay ako ang imong kauban. Ayaw ka balaka kay ako ang imong Diyos. Likunon ko ikaw, tabangan ko ikaw, panalipdan ko ikaw, pinaagi sa akong gahong na mauang makaluwas kanimo. Ayaw kawalag paglaong, gihigugmatika, labaw pa sa imong gihuna una. Ma, lakaw sa ko. Oh, asa man to? Okay na ka mo Okay ka? Good is good, Ma, eh? Magdarami sa kadalanan. Mag-evangelism. I-meet po na ako mga amigo. Ay, salamat, Lord. Dabot na ko, anak. Mama, uy! Maram ko gaas sa Sige na, Ma. Inigbalik na ko niya. Magdala ko pa sa lubong. Love you, Ma. With the love of the Lord. Love you, too, na. Pamping ka, ha? na'y panahon na di na nato masabtan ng atong kaugalingon. Di na nato masabtan ang mga panghitabo sa atong kinabuhi. Kung usahay, murusulta kini ng mawad ang tagkalipay, kalinaw o paglaong sa ginoo. Gani, usahay mo kini sa pagkasyon kung doon na bagay Diyos. Kung tinood ba siya nga nagkuyog nato o kung naaman, pinawabagitan niya apan ang akong kasinatian nagpamatuod nga ang pag-ampo o sa Dios labi na sa panahon sa kalisod mao'y mapahigwas ako gikan sa mga gapos nga nagpalisod-lisod kanako na siya ang naghatag kahulugan sa akong kinabuhi sa iya lamang nako na nasayra ng akong bili siya ang Dios nga nagluwas nako sa kalisdanan truly prayer is the key to hear the voice of truth I'm supposed to live by my name, and I am meant to live by my name. hope. Jesus, ako'y aawit ng walang hang